Ari nga haw ating matutunghayan ang tulungan nga haw dine sa Lemery, Batangas. Ay samahan niyo ho ako. Ay di magandang araw, mga kangipin. Kumusta na ga ho kayo? Kay naman? Ay pagkagarni naman nga hong may paokasyon ay talaga naman nga hong umaga pa laang ay bangibi na. At talaga naman nga hong bising-bisay sa gawain. Ay di ari nga ho't dini na rin ho ako dadayo ng agahan. Ay ano ga naman nga hong kaganda ng bahay ng may pakasal. At ako nga ho'y nakaabot dini ng suman at tamales. Nakakatuwa din naman nga haw ay parang ako nga ho'y taga rini ay ako nga lang ho'y naimbitahan din ay ng may pakasal. Ay ano ga naman nga hong pagkakadamay at pagkalalaki ng paputok na yaon. Ay shout out nga ho kay Sir Bilmore at kay Ma'am Kate. Salamat nga haw sa pag-imbita sa malaking okasyon na aray. At talaga naman nga hong tayo makakapagbidyaw sa tulungan. Ay dari nga haw at kami yagyag na sa bahay nga ho ng babae at lalaki nga haw ang anak ni Sir Bilmore. Ay dini nga lang ho tayo itatawid ng karsada at ari nga ho si Sir ang ikakasal. Ay dari nga ho tangkas-tangkas na ang mga bigas. Pandalas na nga haw at medyo tinanghalay. Ay hari na nga ho't hindi umulan. Ay kita nyo naman at ang langit ay kulimlim na kulimlim. Kasama ko nga ho diyan si Kangipin Anjay at Kangipin Inay. Ari na nga ho't ariya na ng manunulungan ang mga tulyasay. Ay sadya naman nga ho din ay mga kangipin sa Batangas. Pagkagarnihong may tulungan ay pagkakadaming tao. Ari nga ho't biyabit day ng mamay ang baka at talaga naman nga hong yan ay mamaya ay atin din hong lalantakan. At nag-uumpisa na nga haw ang manunulungan magpisto ng kanilang mga paggagayatan ng ulam. At saka talagang din ho ay miski sa gubatan ay suot ay basta manunulungan. Abay bago naman ho kayo manuaw mga kangipin ay wag nyo naman hong kakalimutang i-follow Juicyfruit Vlog. I-share nyo na rin ho kung napapaibig at mag-comment na rin ho kayo kung garni din baga haw ang kasalan sa inyo. Bago ang kasalan ay talagang pagkadispiras ay talaga hong napakadaming manunulungan at ika nga ho ay guyor ang taga buong barangay. Kita nyo ga ho yan mga kangipin, utay-utay na nga hong nagdadatingan. May kanya-kanya hong bitbit ang mga yan. Ay pipwede ka gang manulungan nang wala kang dalang kutsilyaw. Ay paano ka makakagayat? Kainaman. Ay pwede, ay di ikaw ang tagahunta. Ay kita nyo ga ang lawaw at talagang ano ga hong pagkakadamay at naggayatan na nga haw ang mga marites dinay. Ilan nga hong tulyasay ang isasalang. Ay sa dami hong lawaw ang mauubos dinay. Maya-maya pa naman nga haw, ariya na ang mga babaw. At yan ho'y mamayay lalantakan na din at nagpapakulo na nga ho ng tubig. Ay sa dami ho ng tulyasing aray ay talaga hong maghapaw ng bakbakan diyan. At talaga naman nga hong ang mga sibuyas at bawang ay isang planggana ho ay tinatabo na rin ho pala din ang asukal at nagawa nga ho ng sagaw. Ay di shoutout nga haw sa mga manunulungan na aray sa mga taga Mayasang, barangay ng Lemery. At talaga naman nga hong ano gang pagkakadami ninyo. Haw ay talagang may pakapeng barako pa nga haw at tabo ay ang salinan. Ay yung ganaman nga Sa dami ng manunulungang aray, ay ika nga ho ay isang baboy ngayong umagahan ay kulang at talaga naman nga ho siyempre pagka manunulungan ng mga yan, dini na rin ho kakain ng umagahan. Ay kaw ay hindi naman ho sa pagmamayabang, mga kangipin, kung inyong maiitanong kung ilan ho ang kakatayin na karne, ay talaga naman nga ho tumataginting na 18 baboy ang kakatayin nga ho. Ay kita nyo ga ho yaon, ay sa dami naman nga ho ng ninang. Ay yan hong bidyong yan ay may part 2, ay baka ho hanggang part 4 inyo hong abangan at nang inyo hong makita ang tradisyon nga ho dinay sa Batangas. At talaga naman nga hong pagka ikay magaling ring manulungan, ikaw ay malapit sa tao, ay pihadong ikay dadayuhay ng iyong kabarangay. Ari na nga ho at utay-utay nang isinasabay ang mga nakatay nga ho. At tunay na, mga kangipin, ay ari ho'y hili-hilira, ay talagang lalangawain sa damay. Kaya naman nga ho, pagka dispiras ng kasal ay di maghapon na ho dinay ang manunulungan. Uuwi na lang ho at magpapalit ng brief kay naman. Ay kita nyo at pag sa dami ho ay para hong may pistahan din eh. Yan ho ay tulungan laang, ay kadami hong kalalakihan at kababaihan. Ay di hanggang dini muna ho ulay ang part 1. Abangan nyo naman ho ang part 2. Ay siya, wag nyo hong kakalimutang i-share. Bye-bye. God bless sa atin lahat. Kay naman ay talaga hong bangibi din eh.